Yan, pumipitik. Ngayon wala na, di naman pumipitik. Ngayon, nagtesting tayo ng isang coil. Yan, sa ating stock na coil pang testing, wala nang pitik. Ngayon ibabalik natin sa kanya. Ngayon ibabalik natin. Titingnan natin kung pipitik siya ulit. Yan, nakabit na natin yung coil. Binalik natin yung coil niya. Yan, ito sa ating pang testing. Titingnan natin kung pipitik siya. Pag nabuhay sa aircon doon sa lalabas eh. Yan. Pag nabuhay yung aircon doon sa lalabas yung gumaganon.
Okay na.
Okay, mamaya-maya yan. Ayun. Na ano sa parang hirap, no? Isang coil floor. Sigurado na yan. Yan, nakailang testing na namin. Pag binalik yun, pumipitik. Pag itong ginamit ko, hindi. Yan, ngayon wala naman siya. Minsan may minsan mayroon, minsan wala. Hmm, wala naman siya ngayon. Minsan mayroon, minsan wala talaga.
Ano? Kita kita dyan?
Wala naman siya, no?
Hmm, wala, wala.
Wala, wala siya. Minsan pag ano, lumabas. Minsan lalabas, minsan hindi. Ay, walang tama sa loob.
Ilan ba to? Nako, alog.
Ayun, may alog. Yun lang. May alog na sun.
Ay, ay, ay.
Oh, may alog yan. Lakas yan. Yung palit tayo. Yuy.
Boss, Epoy! Yawa, tago ang pala.
Ah, pwede pa. Dito, dito, tingnan mo. Ay, ay.
Nako, uh, ito na.
Lako. Nako. Grabe ang itsura, oh. Nako, mukhang, mukhang malalim na.
Nako, malalim ah. Ito, kaya one half mo no.
Oo. Subukan natin. Wag mo na, wag mo na sirain ano.
Palit mo na lang yan oh. Yan na lang ikabit mo, lagyan mo ngipin.
Kasi, tingnan mo yung bearing. Stick bearing. Kung di durog.
Grabe talaga ito si Tata, may martilyo naman dun, kinukuha pa yan.
Buo pa. Ha? Sprayan mo muna para makita natin.
Ibang klase talaga gumawa si Tata.
Le
Gusto.